Muli na mi kay mo na expire naman nagamong kuan sa maring isang daoy. Sa mari ka. Ah, muli na mi. Oh. Tay, daga magbahin tracer friend.
Daghag kininhasan.
Unsa kanina gikan manginhas ko na sa tangtang. Daghan sa tinirisiron oy. Bahin man dito kay tersyo man me. Tersyo man kay kami mahinggab. Kwarta parte. <laughs> Oh.
Naglanggi. Kami ka nang langgi.
Gikan mi naghuman og kaon, unya pag human na mo kaon hinlakaw. <laughs> Anan ang mga Pinoy dito kay. Unsa ba nagkalit mo naman sila. Kauli, kalit mo kilab.
Nga nakadakos ka rin mo.
Kay sakay ra bas ang Lindsay's Pran sa bike.
Oo.
Sus, Ginoo ko.
Umaw ka.
Oh, muli na may talaga mga kaubanan no. So, gikan nami sa among kuan. Kaon-kaon pero cactus wa jud na videohan dito dapita.
Ako mag-pray sa inyo.
Ah. Gudjud na pud mi sa among mga kagamitan. Mura di pa mo ko kahion. Aw mga ila pugos mura di man pud. Ngihi laman ta kay ladyo pagbiyahe no. Ngihi lamang nindot man po CR. Hugaw pa ning CR, di ko balik-balik oy. Nindot man diri CR nila kay kanang limpyo ba.
Ako mo. Dili ka manghit si.
Ang kilab og kuan pero <laughs> tambok. Kaktus dito ah, guys. Oh. Diri sa akong likod ah. Dagko ka jud cactus oh, murag lubi. Murag lubi ang mga cactus diri aba oh. Oh. Ah. Kan ka jud kuan. Dagko.